Dahil maaga kaming nagising ngayon, ayan, at magluluto nga kami ngayon ng pancake. Sobrang agang nagising ni Paupau, parang five thirty pa nga lang nanggigising na. Gusto nga daw magpainit ng kanyang katawan, kaya lang wrong timing naman at wala ngang araw kung kailan nga siya maagang gumising. At kapag nagising na nga yan, hindi nga pwedeng hindi na rin kayo babangon. Bubuksan niya na nga yan lahat ng ilaw at magtatatalo na nga sa kama. Hindi yan nausuhan si Paupau na kapag nagising ay magtututulala muna. <laughs> Charot. At ayan nga, nagmash lang kami ng saging na sobrang hinog na. At gumamit nga din kami dyan ng pancake mix, yung ready na, yung nabibili lang sa grocery. At naglagay din pala kami ng fresh milk, yun na yung pinantunaw namin. Kung wala namang fresh milk, pwede na nga rin tubig. Hindi na nga ako dyan naglagay ng asukal dahil matamis naman na yung saging. At ganyan nga karami yung naluto ko gamit doon sa isang sachet na pancake mix.
I want to boil over. Let me do it, Mommy. I want, please. Let me try. You mommy for the yummy food. I really like pancakes. Wow.
Dahil nga Friday ngayon, laba day namin ni Paupau. At basta nga ako ay maglalaba, excited na nga itong batang ito. Talaga namang si Kameli Mali nga at nagagalit pa nga pag hindi nga siya ang pinapaggawa. Isang beses ko nga lang siya tinuruan mag-set at ayan nga't marunong na nga agad. Kaya naman pag nakikita niya nga ako na maglalaba na, siya na talaga agad yung nagpipipindot dyan.
Bilis lang naman iset yan dahil pipiliin mo nga lang yung anong klase ng laban na gusto mo.
At kapag nga tapos na yan, kusa na din siyang kinukuha ni Paupau. Nilalagay niya na nga din sa laundry basket. Kahit nga yan nanonood, basta narinig niya nga tumunog na, talaga nagmamadali na nga yan sa pagkuha. Sana nga lang hanggang sa paglaki niya masipag tong batang to. Nung bandang patanghali na nga, bigla ngang umulan at napakalakas pa nga.
Nag-iisip
Nag-iisip nga din ako kung ano nga yung lulutuin naming ulam. Kaya naisipan ko magninilaga na nga lang ako. Sakto nga din at nag-uulan at masarap nga humigop ng mainit-init na sabaw. Papakuluan ko nga lang itong mga buto-buto na ito ng halos thirty minutes or hanggang sa lumambot nga. Habang pinapakuluan ko nga, tinatanggalan ko din siya ng mga lumulutang-lutang na madumi-dumi sa ibabaw. After twenty minutes nga na nagpapakulo ako, nilagay ko na nga rin itong mga sibuyas. Naglagay na nga rin ako ng buong paminta at saka durog na paminta. At para naman sa pampalasa, naglagay ako ng pork cubes. Hinalo-halo ko lang ulit at tinakpan para naman nga mas mabilis pa nga itong lumambot. At nung lumambot na nga yung mga karne, nilagay ko na rin ito nga mga dahon ng pechay. Kulang-kulang nga sa ingredient itong nilaga ko dahil wala ngang kahit patatas. Wala naman kasi nagkakain nun kaya hindi ko na nga rin lang nilagyan. Pechay na nga lang din yung nilagay ko dahil napakamahal nga ngayon ng repolyo. At ayan, luto na nga ang aking nilagang baboy. Parang araw-araw na naman nga nag-uulan ngayon kaya masarap talagang humigop ngayon na may sabaw. At sa sobrang init nga ni hindi ko na nga siya mahawakan. Charot. Nung tanghali nga si Paupau lang yung pinakain ko at sinubuan ko na nga lang. Kaya naman sa hapunan namin, ayun nga ulit nilaga ang aming uulamin. O paano friends, tara kain tayo. Thank you Lord for all the blessings. Pagkatapos nga namin kumain, ayan nga si Paupau at nagwawalis na agad. Napakasipag naman talaga. Sana all. Charot.
Thank you for watching. Bye! Don't forget to follow and watch my video. Thank you.